yung mga kapaster. Magbibigay <laughs> na tayo ng isang history na naman. Idol, nagpailit na po tayo ng ating mga lamas. Ayan, sa kasalukuyan tayong naghiwa ng kamatis dito. Ayan o. Ayan. Pinihalo natin sa ating fish curry. O so, ayan, naglagay na tayo ng turmeric powder. At siyempre, hindi mawawala yung atin natin. Naglagay na natin dyan. Ayan. Ay,

sabaw. Kailangan natin dagdag ng sabaw. Okay, okay, na. Lagyan na natin yung ating fish. Malaking fish, malaking iwang fish. Ayan. See how? Parang fiesta. Big party. Wow. Hmm. Ang dami. Kalau bang busuk dito, ya, no? Wow, cuma fish fish party tuh nih ya non. Maen rumah fish party, ayan, fish fry fry. Dito naman ha. gravy ayan, ayan. Na namin yan dahil, uh, na yan, masarap na itu roh -ro -ro pis Itu namun tidak jah Serap Serap-serap